Kiningaplano, nga plano matuman lamang kang Kristo sa Iglesia busa paminaw ning mosunod na tulumanon panahon sa pagpahiuli panahon sa pagpahiuli nga magasaysay sa mga pulong sa balaan ng kasulatan Uh, May gabi uh, sa atong suking tipaminaw ni atong tulumanon, panahon sa pagpahiuli. ni na ano, sab ang grupo sa mga kristuanon, makikuban ninyo mga iksoon sulod sa 30 minutos. Iba na Ikson, Brother John Sinon. Amen. Brother Richie Pipito. O si Ebenezer. Uh, gikan sa Iglesia, sa Kison, og sa Don Carlos. Amen. Uh, mga Ikson, ang atong paghisgutan karon may tungod gayod sa Simana 12. Amen. Nagisgut, kalabot sa magsinati o magpahimulos sa mga sulod sa bagong pakiksaad. Amen. Sigon, sa espirituhan kasinatian nato aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Sa dili pa ta magto sa atong imansahe mga igsoon, maadto ta sa atong mga pagampo, yatag ngato sa atong igsoon, brother John Rickson. Amen. Amen. Oh, Ginoong Hesus. Amen. Oh, salamat Ginoo. Amen. Oh, niini nga kahigayunan. Amen. Oh makapamulong ang imong katawhan. Amen. Sa Ginoo sa nam, naminaw karon. Amen. Gino balaana ang ilang igdulungo, Amen. Sa tuyo nga makapaminaw sila. Amen. Dihagyud sa imong pulong Ginoo. Amen. Ug mudangat ngadto kanila. Amen. Ang kaluwasan Lord Jesus. Amen. Oh Gino Amen. Matagta mga igson og versikulo karong kagabii on basahon nato ang Hebreo 11 udso 11. Nagingon siya kay mao kini ang pakigsaad nga ipakigsaad nako. Ningon ang Ginoo, ipaambit nako ang imong mga balaod sa ilang salabutan. Amen. Og isulat nako kini sa ilang kasing-kasing. Og mahimo kong Dios nila. Amen. Og mahimo silang katawan nako. Og dili na magtunod la anay. Ang matag sa tagsa nila, nila sa iyang isigkatig lungsod o sa tagsa tag, niya kay iksoon, Amen. Nga mo ingon ilaha il, il, ilalaha ang Ginoo kay makailana nako ang tanan. Amen. Ang tag nato mga Iksoon, sa atong Brother Richie uh, Pipito, gigan sa Iglesia sa Don Carlos, ang unang minsay. Amen. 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 Daigon kayong ginoo mga Iksoon. Amen. Uh, kinanglan yun, magsnati o magpahimulos sa mga sulod sa bagong pakiksaad sigod sa si espirituhanong kasetian nato aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Right. Kinalangin nato maila kung unsa gyud atong gipaimuslan mga igsuon. Amen. Kinalang po nato maserti ang kamatuoran nga gihatag sa ato sa atong Ginoo. Mm. Muna maila nat nato ni ang upat ka panalangin nga gisaad sa bag-ong pagigsaad. Right. Magita nato ang una pagpasiguli alang sa atong mga atong mga pagkadili matarong upakalimot pagpasaylo sa itong mga sala. Right. Ang ginoo mga nagpasaylo na nato. Amen. Apan ang iyang pagpasaylo, gikalimtan usab mga iksoon. Right. Pinaagi sa iyang gugma nato, ang iyang pag... sa itong mga sala, gitang ito sub mga iksoon. Mm. po nato, masayaran di mga on, nga, iya gitang ipasaylo pinaagi gito siyang gugma. I Min, mean, pinaagi po siyang gugma mga iksoon, na dawat nato ang gasyap, Magihatag nga nato mga iksoon. Right. Men, ang ikaduwa, may nakikadwa magsun ang pampaambit sa balaod sa kinabuhi pinaagi sa pagpaambit sa Diyos nung kinabuhi ka nato. Amen. Men, ato may ato din yung na ang, ang iyang Diyos nung kinabuhi nana mm. Pero, na na nato. Pero ano ma-enjoy nato, ito, kinalan maambitan sa nato ni mga igsoon. Mm. Nana ma-dispense na to, ni pinaagi ni sa iyang kasya kaloy din ni nato, maigsoon. Yeah. Ang katulusad, ang prebihiyo nga mahimong atong Diyos ang Diyos o ang katawan niya. Mm. Men, makita nato sa Hebranon 8.12, kay magmasig ulo yon ko sa ilang mang, mga mga pakadili matarong right. o di nagyud na ko inumduman pa ang ilang mga sala maiksoon gusto sa Ginoo nga ang iyang kinabuhi mahimo na katagbawan maiksoon hmm. pero kitang mga katawhan maiksoon usay di na to makita pero kinahanglan mahimo pagyud tong kinabuhi ang Dios mga hmm. aron ma-enjoy na to sa pinaagi sa iyang gugma maiksoon O ang kaupat, ang pagbuhat sa kinabuhi nga makapaila nato kaniya sa sulod nung pagkaila sa kinabuhi ang atong Ginoo maigsuon na sa atong sulod. Pero kung maupin ang gyud ta maigsuon ang kinabuhi sa Ginoo, mo sulod gyud dinhi nato maigsuon. Mo nang sa dinhi maigsuon nga bisan pag ta matarong atubangan sa mga tao, pero sa iyang pagtanaw maigsuon, matarong ta diha kay kita man iyang mga pinili maigsuon. Mo nang gipasaylo na ta niya sa atong mga sala. O sa iyang pagpasaylo maigsuon, madawat nato ang gasya nga dinhi nato maigsuon. Amen. Aron sa pagpalakaw na mike maiksoon, kinanglan makikita good ta, pinaagi good sa itong sa iyang pagugma na itong maiksoon. Wata niya gihukman kung unsa good ta. Pinaagi good sa iyang gugma maiksoon, gipasaylo good ta, o giatiman good ta, niya mga iksoon. Amen. Na-enjoy po na akong maiksoon nga. kinahanglan, matuma na ito, pinaagi gud sa bagong pakiksaad niya, dinin na mike maiksoon. Ang panalangin na iyang gihatag na ito, kinanglan, matugtong po na itong panalangin niya maiksoon. Gisisgut din nga, Dili gud nato karimtan nga ang pagpasaylo sa Dios sa atong mga sala ug ang dili na niya pagdumdum niini may katunganan sa unang panalangin sa bagong pagiksaad. Amen. Inigkakita sa Dios sa dugo sa Ginoong Hesus pasayloon niya ang atong mga sala ug dili na gud kini pa. Right. Amen. Yes. Kinalang gud nato mga igsuon. Amen. Ang gugma sa Ginoo nang pabilin gud di, nato bisag dili matarong atubangan diya niya mga iksoon. Amen. Gipili ta niya man aron mag masinati nato yung kinabuhi o madugtong nato atong kinabuhi diyan niya mga iksoon. Hmm. Muna, kanalan yun masayo nato sa pipila katao mga iksoon, kita yun ang nasa ati o napaymulos diyan niya mga iksoon. Di mga iksoon, masinati nato ang anong kasatian o matuman nato ang pamitayan sa Diyos pinaagigod sa atong pakausa mga iksoon. Muna, ang atong yatag ang sunod nga magpamulong sa atong iksoon na si Brother Ebenezer Vidal. Amen. Amen ang atong ikon mga ekson, nagisgut gud kalabot sa ang kinanglan no makita gid nato ang mapanag-iya gid nato ang sulod nun o ang sulod sa bagong pakiksaad nga mga kabilin sa Dios dinhi alang nato mga Ikson o sa makita nato o masayran nato na daghan di ay di sa pakiksaad o sa bagong pakiksaad ang atong nadawatan nga mga panalangin. Ang usa niini ini mga igson, napasigulit ta o napasaylo ta sa atong mga sala. Kaduha na paambit ning balaod sa kinabuhi o ni ang Dios nun nga kinabuhi mga igson. O doon na nga ang Diyos, mahimo natong atong Diyos, mga Ikson. O ang pagbu kaupat, mga ison, mga ni ang pagbuhat sa kinabuhi nga makapailan nato kaniya, sa sulod nung pagkaila sa kinabuhi. Amen. Alang sa pagpadayon, mga Ikson, atag nato sa atong Iksoon, ibiniser, gikan uh, gigan sa iglesia sa Kison, mga Ikson. Amen. Amen. Salamat sa ginoo. Yung, uh, gipakita uh, din no ang bagong pakigsaad. Mga kinahanan din nato ni mas og o mapahimustan kining bagong pakigsaad. Amen. Kinsa may o kung may ni bagong pakigsaad karon rin, Amen salamat nga sa Ibrohanon no gipakita didto ang upat ka panalangin no gisaysay sa atong mga igsuon mm. Yung makita po natong mga igsuon sa Roma 8:2 no ang balaod sa kinabuhi right kanin ang bag-ong mga igsuon mo ni ang sulod no sa bag-ong tugon karon mm. ang isgutan sa bag-ong tugon mao ra si Kristo mga igsuon right mubuot pasabot kanin ang bag-ong ni ang tuloos ang Dios Nakatong masinati huwag mapahimuslan ka mga egsoon. Right. Sa unsa ginato kabulahan di ay karon nga gisgutan gani no sa Roma utso, utso dos maigsoon nga kay e nang balaod sa kinabuhi na nasa atong sulod karon busa sa diay nang numuliso ta sa atong espirito mapahimuslan automatic nato ning mapahimuslan maigsoon ng no, busa Ipakita din na may ikson, sa Hebreo Hebrew, Hebrewhanon, Noy halos tanang butang iputli sa dugo, uyon sa kasuguan. O kung walay pag-ula sa dugo, walay pagpasaylo. pagpasaylo. Amen. Men, sa, sa Matthew 26 o 28 sa Maigson, mm. ipakita din eh, kay kini ang akong dugo sa pakigsaan. Right. Ngagi bobo mm -hmm. alang sa daghan, alang sa pagpasaylo sa mga sala. Mm. Salamat no sa dugo sa pagsaad mga igsoon. Mm. No pinaagi mapasaylo ta mga igsoon. Mm. Ug sa dihang mapasaylo na ta no atong mga sala dinhi na duman pa no sa atong Ginoo. All oh, right. Usa no bulahan kayo ta mga no nga ang atong Ginoo no iya giulang iyang dugo. No dayon naagi ato mga igsoon sa dihang ni apply nato na yung dugo sa atong ginoo gingon din yung putli on ta Nang salamat sa ginoo na putli on dito ang on. Amen. kita din nga ang dugo alang sa pagpasaylo sa mga sala Amen. magdala sa masal masal anong bahin sa pagisaad sa mga sa mga anak sa Israel ngadto sa mas maayong mga butang Amen. Nabalutan ni ini tungod sa kamatuoran nga sa wala makatuman sa kasuguan ang katauhan sa Dios. Ani siya aron may maghimong laing pagsaad uban nila. Amen. Lokay no, din bagong pagsaad may isuon no. Dili ni siya sa gawas nga nga balaod or no, gawas, sa gawas nga pagsaad mangigsuon. Amen. Naana siya karon sa atong sulod. Amen. Busa dai no Pakita sa sa daang tugon maigsoon nga nugisaad no, ni sa Diyos ka nato. Na karon sa bagong tugon maigsoon na no, natuma na kini. Salamat sa ginoo maigsoon nga no, sa, sa bagong pakiksaad nga gisaad sa Diyos ngayon mo uban sa iyang katawan gisaaran niya sila nga tagan o bakong kasing-kasing. No, gisaaran ta sa si ginoo maigsoon nga tagaan ta niya o yung bagong kasing-kasing. Ang paghatag sa Dios sa katawhan o bagong pakisaad, nagpasabot nga usbo niya ang iya, ilang kinaiya. Amen. Sa tiilan, sa, no, sa tiilan, makita nato sa, sa, sa daang Tugon, Maikson, nga, sa tiilan, sa bukid sa Sinay, bangbuanga namulong ang mga anak sa Israel kang Moises. Right. Sa pagsaad nila nga, buhat nga buhaton ang tanang gisugo sa ginoo. No, dili buot ang Dios nga mamulong ang iyang tanang gisugo sa Ginoo. Mm. Dili buot ang Dios nga mamulong ang ang iyang katawhan sa ingon ni mm. Kay tuyo man sa atong Dios maigsoon nga usbon o no, ang ilang kasing-kasing. No, salamat sa Ginoo nga unsa man atong kasing-kasing dai -kasing maigsoon. Nung atong kasing-kasing maigsoon, no? Complicated yung kayo ni siya. Hmm. No, di, labi na sa mga no decision nga atong pagabuhaton usa salamat sa Ginoo nga naday no giusab naday pag-usab sa atong kasing-kasing maigsuon mm -hmm. no bag uhon niya ang atong kasing-kasing salamat -kasing. mm -hmm. sa Ginoo maigsoon, mm -hmm. o nga maaplikar na gyud kay nato ni karon no sa no sa atong sa atong uh, mm -hmm. panahon karon maigsoon, mm -hmm. sa no salamat kayo nga dili na kay dili na gud kayo dai lisod nato na i ning dugo o kaning bagong ong pagsaad mga o right. kay no na naman siya sa atong sulod karon mga Na himo ni siyang no, balaod sa atong sulod. No nga mo nato mga right. No kung natay gusto ba nya kung dili niya dili gusto sa balaod sa kinabuhi no ihatang tutuhon mga Ihatang tudluan. Right. Aron nga magiyahan ta maigsuon sa mga butang sa atong Ginoo mga Mm. Salamat sa Ginoo. Og ipakita gud niya karon dinhi maigsuon kini mga bag-ong pagiksaan. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. ihatag nato sa atong sunod nga mamulong. Si John Rex maigsuon. Salamat sa Ginoo mga Amen. No sa dili pa si Brother John sa katapusan. May igsoon ang atong igsoon naghisgot his siya. Kalabot sa kining dugo sa Dios no na mapasu sa basahon sa Jeremiah verse 12 no. maghisgot siya kalabot sa uh, sa Hebreohanon mga igsoon. otso uh, nga sa sa 12 nag siyang uh, mapa mag mapasigulion ko sa ilang mga pagkadili matarong ug dili na gyud nako hinumduman ba ang ilang mga sala. So makita nato mahigsuon nga si Kristo mo mohoy na himo ulita, pasigulita na pasigulita diha sa atong Dios mahigsuon. Amen. Una si Kristo mo naghupay no sa pagkamatarong sa Dios aron ulita, pinaagi sa pagtagbaw no sa mga gipangayo sa pagkamatarong sa Dios. O sa ang dugo sa mga igsoon may nagsulbad no sa tanan nato nga mga problema busa kung yun sa atong igsoon ganina nga kung do mga problema dunay dugo mga igsoon kung do natay dili pagkamatarong adunay dugo nga maogyod ni ang uh, pakiksaad nga kita mga igsoon mahibalik yo diha sa atong Dios busa salamat sa Ginoo nga aron mga igsoon ang kinabuhi nato nga dunay balaod mao sa basahon sa Roma nga dunay ang espiritu sa kinabuhi duna sa ni balaod nga magtudlo nga magmatuto dinhi kanato mga igsoon amen busa pinagi ni masayod ta nga day kini tanang butang nga, nahimong babag o nahimong Uh, dili pagkamatarong na konsensya ta apan salamat sa Ginoo do nagoy dugo mga igsoon manang uh, sa pagpadayon no ini nga mensahe atag nato sa atong igsuon brother John Rick Sinon no gikan sa iglesia sa Balancia amen uh, salamat sa Ginoo mga kaigsoonan nga gipakita gyud sa duha nga namulong nga ang atong Dios naagyud sa pakigsaad nga ni kanato mga kaigsoonan right. Uh, sa daang tugon ang basahon ni Jeremias, mabasa siya sa daang tugon. Pero mga Igson, pwede po siya maaplikar sa bagong tugon. Sa mga Igson, niingon ang basahon sa Jeremias nga magbutang yun siya kasulatan sa atong kasing-kasing. Hmm. po ang basahon sa Roma, mga Igsonan, nga naanay, balaod si Espiritu, nga mo'y mag mo'y magmando, magtudlo nga ni kanato mga kaigsunan. Hmm. Sa salamat sa ginoong nga uh, sa basahon sa Roma, Dili na kinahanglan dai man nga naa pay tawo nga magtudlo nimo. Hmm. Kung unsa imong buhaton, kun dili ang Ginoo na nga naa sa imong sulod, moy mo buhat niini diay mga kaigsoonan. Sa so, daygon ang Ginoo mga kaigsoonan nga ang kinabuhi nga atong nabatunan o kinabuhi sa Ginoo, balaod pud din ni siya alang nato mga kaigsoonan. Right. Sa so, daygon ang Ginoo mga kaigsoonan nga gipakita diay uh, sa adlaw 5 nagaingon din eh, nga sa nung tang mudugtong sa Ginoo mapadayon mo kontak niya automatiko diha dayon og walay pagpangusog nga mubuhat mm. ang balaod sa kinabuhi ang balaod sa si espiritu sa kinabuhi right sa dayon ang Ginoo nga mapadayon nung kita nga mudugtong ana sa Ginoo mm. sa natandog ko may ba nga. sa wala pa di ay ang Dios wala pa nagpakatawang Dios wala pa nadugtong siya sa tao. Wala pa siya nasagol, nausa sa tao. Pero mga kaigsoonan, human, di ay, nga nagpakatao ang atong Diyos. Mga kaigsoonan, nadala niya ang Diyos nga nasa tao og ang tao nadala nga ito, sa Diyos. Hmm. Sa salamat sa gino'o, nga gipakatao niya. Sa tuyo, di ay, mga kaigsoonan, nga ang iya, Giyud, masulat, Giyud, ngini sa atong kinasuluran ang iyang pulong, mga Sa daigo ng gino'o, nga pinagi nini nagaingon siya mga kaigsunan nga uh, sa basahon sa Roma kapitulo uh, 8 bersikulo 4 aron ang matarong nga gipangayo sa kasuguan matuman kanato nga wala magawi oyon sa unod kun dili oyon sa espiritu Musa mga eksunan uh, kinahanglan ta nga magawi ta oyon di ay sa espiritu kung magawi ta oyon sa si espiritu mga kaigsunan ningon ang basahon sa Roma Kapitulo 8, versikulo 6 po, nga nagingon nga, kay ang salabutan, nga ipatumong sa unod, kamatayon man. Mga kiyos apan, ang atong salabutan ipatumong sa atong espiritu. Hallelujah, natay, kinabuhi Amen. og kalipay. Amen. Sa day ko nang ginawa nga mura din eh, magkinabuhi sa atong espiritu, o um natay kalinaw sa atong sulod, kaya naaman tayo kinabuhi sa Diyos. Sa mga sa basahon, sa episo, Kapitulo City may kaigsoonan nga magbalay gyud ang atong Dios. Hmm. Dini sa atong kinasuluran. Basta may ang pagbalay sa Ginoo nga ni kanato, pag-angkon man sa tibok nato sa atong kasing-kasing may Ang atong kasing-kasing na sa upat ka bahin. Ah, konsensya, pagbati, pagbuot ug una. -una. gusto sa Ginoo nga kini diay, maangkon sa Dios tungod kay sa atong pagdawat, sa atong pagtuo pagdawat sa Ginoo naluwas na ang atong espiritu. Pero mga kaigsunan, right. ang atong gitunan, nga dili unta, mahimong, kanang prisuhan ang atong espiritu. Hmm. Nga dili makakailap ang kinabuhi sa ginoo sa atong kalagnon nga bahin. Right. Sa mga kaigsunan, ang kalagnon nga bahin, mo'y gitinguha sa ginoo nga iyag yung mokupahan sa iyang Diyos nun nga kinabuhi. Right. Sa mga kaigsunan, dahi ginoo nga diha-diay, sa pagdugtong nato sa ginoo, mga kaigsunan, ang ginoo, dia dia dayon nga mulihok sa atong sulod og mopakaylap kini sa atong tulo ka bahin sa atong kalag sa toyo mga kagsunan, nga ang atong pagbati pagbuto guna una hingpit gyud nga masurupan sa Dios nun nga elemento nga right. igsoonan ang pagpasurup sa Dios si ang Dios nun nga elemento sa atong kalag nun nga bahin o sa atong kasing-kasing mga igsoonan muna si ang pagpakunhod diya ay sa, sa atong nasunod nga kinaiya hmm. o sa atong sala diya nga nasunod nato ni Adam kundi li more ang pagpakunhod, pag, uh, pagwala, paghi, pa, pagwala sa mga sala nga atong nasunod sa atong kaliwatan mga kisunan, kundi mga kisunan, ang pagpasulod sa Diyos nun ng elemento sa Diyos, pagdungag kini o Kristo nga ni Kanato mga Sa so, ang gusto sa gino, nga ipakunhod, wala niya ang atong natural nga pagkataw, hmm. og o ibdungag niya ang Diyos nun niya kinabuhi, pinaagi ni Kristo, Si Kristo mga ang gipakalawas sa tuluosang Diyos. Sa da, ng ginoo, nga si Kristo, mo ay nato na to. O kita po, mga kaigsunan, panulundon sa nato si Kristo. Sa ningon ang size, mga nga nagaingon siya, nga mahimo kong Diyos nila, og mahimo silang katauhan ako. Sa ningon ang uh, Kapitulo 8, versikulo 10, nga to sa 11, kay kini ang pakigsaad, nga, e, nga ipakigsaad e nako. Ningon ang ginoo, ipaambit nako ang akong mga balaod sa ilang salabutan o isulat nako kini